Hi guys! Welcome back to my channel! Siya nga pala, samahan niyo ako. Itutour ko kayo dito sa aking shop. Charot! Ipapakita ko sa inyo mga guys ang mga iba't ibang uri ng palamuti sa ating mga tahanan at magkakaroon kayo ng idea. Ang sarap nga sa pakiramdam kapag nakikita mo ang bahay mo na malinis at naka-organize ang mga display. As you can see nga mga guys, tingnan nyo. Ayan, isa sa mga pang-display. So marami. Marami yan mga guys, marami kayong makikita. Depende na lang sa kung anong taste ang meron kayo. So para nga sa akin mga guys, pasok lahat sa aking panlasa. Charot, panlasa talaga. Ano ba yan? Pagkain? So gustong gusto ko nga talaga mga guys ang mga pan-display sa bahay. At ang gusto ko is yung simple lang. Yung makikita mo sa living room, kung ano lang ang dapat na nandoon. Ayoko yung maraming mga anek-anek. Naalala ko nga nung ako'y nagbakasyon at nung nakapag-move in ako sa aking munting tahanan, ay nako, kung hindi nyo may naitatanong, nahihilo na yung mga <laughs> gamit ko sa kaka-arrange ko. At ako rin ang uri ng tao na pag nakita ko lang yung isang bagay sa bahay, alam ko na kung tabingi, alam ko na kung madumi. Kaya nga nainis na sa akin yung taong pinagkatiwalaan ko ng aking munting tahanan kasi sabi niya, ano ba naman yan tita? Nakikita mo pa talaga na tabingi ang lampshade? Nakikita mo talaga na tabingi yung frame? Sabi ko naman, yes, ako pa. Alam na alam ko ang mga sulok ng bahay kung madumi or hindi. At very thankful naman nga ako sa aking pamangkin kasi malinis siya sa bahay. At alam ko nga naiinis na rin siya sa akin kasi pag nag-utos daw ako, gusto ko ura-urada. Gusto ko daw sundin agad. Eh ba, syempre naman. Tsaka hindi naman mabigat yung mga inuutos ko sa kanya. Kaya sorry, sorry pamangkin. Basta, ikaw na ang bahala sa munting tahanan at ikaw na rin ang bahala sa aking Unico Iho. Charot! Naisip ko nga mga guys, pag ako'y nagbakasyon, siguro wala na lang akong ibang gagawin kundi ang maglinis at uh, titingnan kung saan pwede mga ilagay ang mga pang-display at malamang hilong-hilo na naman ang loob ng bahay sa akin. At gustong-gusto ko nga guys linisin ang aking kwarto. Tapos naka-organize talaga pati yung cover, yung duvet cover, yung pillowcase, yung kumot. As in, akala mo is nasa hotel lang.
At naalala ko nga mga guys, nung ako'y nasa Pinas. So, merong pumunta sa bahay at pagpasok pa lang niya, sabi niya, wow, ang bango. Wow, ang linis. Parang nasa hotel lang. O di ba? Ang sarap sa pakiramdam na merong nakaka-appreciate sa ginagawa mo sa, sa loob ng tahanan mo. Nakakatabangan ng puso ang mga ginagawa mo tapos nakikita ng ibang tao at napapawaw nga sila. At isa nga sa mga pangarap ko kung magkaroon man ako ng manugang na babae, ang gusto ko ay yung malinis sa bahay, marunong sa bahay, at malamang sa malamang magkakasundo kami. At hindi lang magkakasundo. Baka kapag ganun siya, is magugustuhan ko pa siya at di niya kailangan magsabi dahil magkukusa akong magbibigay. Yun lang ang gusto ko. Yung magkaroon ako ng manugang na mabait, mamahalin ang aking anak, marunong sa bahay at malinis, responsableng asawa. At huwag naman sana nga makapag-asawa ang aking anak ng tamad kasi tamad na nga ang anak ko, magkakaroon pa ng asawang tamad. Eh, nagsama na ang dalawang tamad. <laughs> So, anong mangyayari? Nanggigitata na ang bahay, wala na lang ginawa kundi matulog. O diba? Sarap buhay. So, ayoko ng ganun. Basta gusto ko yung malinis sa bahay at mabait. Kasi kapag ganun ay hindi ako papayag. Mangingialam at mangingialam ako. At yun na nga, ayoko ng ganon. Kaya good luck sa kung sino man ang mapangasawa ng anak ko dahil kapag hindi ka naging maayos sa bahay, humanda ka sa akin. <laughs> Char. So, ayan na nga mga guys, nakita nyo na ang iba't ibang uri ng mga palamuti sa bahay. So, pwede kayo magkaroon ng mga idea kung paano nyo na lang ilalagay sa inyong loob ng tahanan at kung ano ang bibili nyo, kung ano ang babagay sa inyong tahanan. So, yan lang mga guys. Thank you for watching and naway nagkaroon kayo ng idea. So, magaganda yan mga guys. Tingnan nyo na lang na mabuti at nasa pag-aayos lang din yan.